Hello guys, so welcome to my YouTube channel, Junlhoy Talian. Now guys, ay may bagyo tayo ngayon guys. At uh, lakas ng hangin guys, kanina kaya akong itulak ng hangin guys sa aking paglalakad sa kalsada guys. Kaya maging maingat tayo ngayon guys sa panahon na may bagyo at uh, sa paglalakad sa kalsada na hindi tayo matumbahan ng mga kahoy at hindi tayo malaglagan ng mga anong bagay. Kaya natin guys ay maging maingat sa ating paglalakad sa panahon ng may bagyo. Kasi hindi maiwasan talaga guys na ano, may lakad, may trabaho ganyan na may bagyo. Kailangan talaga guys na pumasok. Kasi walang bagyo-bagyo guys pag sa trabaho. Kailangan natin kumita at kailangan din natin pumasok. Thank you so much guys for watching.